Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating aralin ngayong umaga ay, ano ang nagpapasaya sa inyo? Ano ang nagpapasaya sa inyo? Ano pong malimit nagpapasaya sa atin? Ano pong malimit nagpapasaya sa mga Kristiyano? Kung ating mapatay mga minamahal, ang mga patotoo at testimonies ng mga Kristiyano sa mga pagtitipon at kailang mga prayer request, para po sa akin may ilang mga tiyak na magpapasaya sa kanila bilang mga Kristiyano. Una po ay ang kalusugan at paggaling sa karamdaman. Tayo masaya rin kung tayo nakaligtas sa isang sakuna o aksidente. Ikalawa po ay ang pinansyal o material na pagpapala. Masaya po ang mga Kristiyano kung merong kasapatan sa pera, pagkain, pambayad sa paaralan at pambayad sa mga bills. Ganyan po, masaya din ang mga Kristiyano kung maganda at mahusay ang ating trabaho o negosyo. Wala masama mga minamahal sa mga bagay na ito na dahil dito tayo masaya at magpasalamat tayo sa Panginoon dahil sa mga pagpapalang ito. Naalala ko lang po ukol dito ang sinabi sa Luke fifteen seven ng Biblia na magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang tumalikod sa kasalanan kaysa siyamnapu't siyam na matuwid na di nangailangang magsisi. At para po sa akin, ang kagalakan po ng langit dahil sa isang makasalanang tumalikod sa kasalanan ay nagsisilbing hamon para sa atin. Una po, masaya ba tayo kung may isang taong nagsisi, tumalikod sa kasalanan at nagtiwala sa ating Panginoong Yesus bilang kanyang sariling tagapagligtas, Panginoon at Hari na kanyang buhay? Masaya ba tayo sa bawat taong naliligtas at pinapanganak na muli? Masaya ba tayo sa bawat taong nakatakas sa impyerno? Ikalawa po, masaya ba tayo kung may isang Kristiyanong matagal nang nanlamig at tumalikod sa Diyos, ngunit ngayon po'y nagbalik loob at nanumbalik sa Panginoon? Masaya ba tayo? Ano po ba nagpapasaya sa atin? Katulad ba ng nagpapasaya sa langit? Magkatulad po ba ang puso ng ating Panginoon at ang ating puso? Maraming salamat po.